Hey guys! For today's video, tatalakayin namin ang dahilan, anyo at pamamaraan ng paggamit ng wika sa tabloid, palabas, social media at balita. So without further ado, let's go! Unahin natin ang tabloids. Ang impormatibong wika rito ay naglalaman ng mga balitang mabilis makuha ang atensyon ng masang Pilipino.
Ang mga tabloid, bukod sa pagiging impormatibo, minsan ay regulatoryo rin, lalo na sa pagbibigay ng gabay tungkol sa kaligtasan at sa pag-iwas sa mga panganib sa kapaligiran.
Pamamaraan, malalaking headline, eksaheradong paglalarawan para appealing at madaling intindihin.
Sa mga palabas naman tayo sa TV at pelikula. Sa mga palabas, pasalita ang wika at ito ay ginagamit sa personal at interaktibong pamamaraan.
Dahilan ng paggamit ng wika rito ay upang mabigyang buhay at maipakita ang emosyon. Minsan formal, minsan kolokyal, at minsan may slang.
Sa isang personal na pamamaraan, ang bawat karakter ay may sariling estilo sa pagsasalita, kaya napapalapit tayo sa mga tauhan, lalo na kung nakaka-relate tayo.
Ang wika ay ginagamit din ng interaktibo para maipakita ang relasyon sa pagitan ng mga tauhan.
Kaya ang mga linya sa drama ay mas emosyonal at sa comedy naman ay mas masaya at magaan.
And now, let's talk about social media. Ito ang mundo ng hashtag, emojis at viral content.
At pasalita ang wika rito, gaya ng text post, captions at video captions. Kadalasang interaktibo ang wika sa social media, lalo na sa paggamit ng mga tanong at polls, at nagiging impormatibo naman kapag nagbibigay ito ng balita o bagong kaalaman.
Personal din ang dating ng wika rito, lalo na't gumagamit tayo ng informal na lengguwahe, emojis at memes, puno ng visual elements, kaya short and sweet ang dating.
Siyempre, sa mga balita naman, ang impormatibong pamamaraan dito ay ang pangunahing dahilan ng paggamit ng wika.
Newscast, formal ang anyo ng wika at pasalita ang mga wikang sinasabi. Pero maaari ring pasulat sa mga headlines sa screen o sa news websites.
Kadalasang regulatoryo rin ang wika sa balita, lalo na kapag may paalala o babala sa kaligtasan.
Direktang estilo ang ginagamit at walang bias o emosyon.
Mga journalist ay sumusunod sa mga journalistic standards upang magbigay ng tapat at reliable na impormasyon.
Nakita natin kung paano naiiba ang paggamit ng wika sa tabloids, palabas, social media at balita. May kanya-kanyang dahilan, anyo at pamamaraan ng bawat isa. Lahat ay parte ng ating kultura. Video na ito, don't forget to like,
Subscribe,
and hit the notification bell below.
Bye!
Bye!